Baka gusto nyong manood sa kaibigan natin na si Emperor Manhwa Recap at click lang nyo yung more para lalabas doon ang description at nandoon ang link. Sinagot naman siya ni Elder Tianmo na ito raw ang Cold Jade Cave ng kanilang Nine Heaven Sect at ang lugar na yun ay nadiskubre raw ng kanilang patriarch at nakatago ang lugar na ito sa Belly Mountain at ang lugar raw na ito ay may malakas na kapangyarihan ng law at may formation rin na nilagay doon. Ang proseso raw kapag pumasok ka sa cave na yun ay lalabanan mo ang lamig doon at maiinsayo nito ang spiritual strength ng disipolo at marami rin ang mga sekreto doon ng Way of Heaven at hindi pa raw nila nalaman ang ibang sekreto ng Way of Heaven doon. Namangha na lang ang mga disipolo dahil malaki ang oportunidad makukuha nila doon pag pumasok sila sa cave. Bago sila pumasok, pinaalahanan ni Elder Tianfeng ang mga disipolo na ang paghigop nila sa enerhiya doon ay dapat yung kaya lang nilang tanggapin kapag sumobra ay nakakasama ito sa kanila at labanan raw nila ang lamig doon hanggang sila ay makalabas at nakakamatay raw ang kuweba na ito. Natakot naman ang ilang disipolo at sabi pa ng isa na naiintindihan raw niya ang sinabi ni Elder Tianfeng. At sabi pa ni Elder Tianfeng na hindi lang ito isang reward kundi e-judge raw nila ang spiritual strength nila kung gaano ito kalakas at ang pinakamatagal raw sa loob ay ang makatanggap ng pinakamalaki na puntos. Sinabihan naman ni Ye Chanyo si Gu Xuanchen na gawin raw nila lahat ng kanilang makakaya. At binuksan na nga ni Elder Tianfeng ang formation para makapasok ang mga disipolo doon. At gumana na nga ang formation. Pasigaw na sinabi ni Elder Tianfeng na pumasok na sila sa lagusan. At malakas ang puwersa na nilalabas ng lagusan. Kaya ang ibang disipolo ay natatangay na ito kaya naalerto na ang ibang disipolo. At nahigop na nga sila ng lagusan ng formation. Sa pagpasok nila doon at amba naman ang ibang disipolo. Nakatayo naman ng maayos ang ating bida doon. Habang nasa loob na sila, sinimulan naman nila na pumasok at maglakbay sa loob. Nagsalita naman ang isang disipolo na puntahan na raw nila yun para makita nila ang nasa loob doon. Habang naglalakad sila, meron namang napansin ang isang disipolo sa paligid niya. At merong gumana na formation sa inaapakan nila. Nakikilala naman ni Ye Chanyo ang formation at ito raw ay special space binding formation. Napasabi na lang ang isa na ang kanyang paa ay binabalotan na ng yelo. Habang nagbagsakan ang yelo doon, napamura na lang ang isa dahil hindi raw siya makaalis sa kanyang tinatayuan. At naalerto naman ang lahat. Ginanahan naman si Gu Xuanchen sa mga nangyayari sa kanila ngayon. At may biglang lumitaw na mga matutulis na yelo sa tinatayuan nila. Napasigaw na lang sila dahil tinamaan na sila ng matutulis na yelo. Nasaksihan naman ito ng ating bida. At nagsigawan na lang ang mga disipolo na tinamaan ng matutulis na yelo.
Naghanda naman rito si Gu Xuanchen. At tumalon ito ng mataas para magmasid lang sa baba. Nasabi na lang ng mga disipolo na iligtas raw sila ng ating bida, pahabol pa nila na pareho lang raw sila ng sekta kaya hindi dapat silang mamatay rito. Habang nakalutang si Gu Xuanchen, nasabi na lang ng ating bida na hindi na raw siya kailangan na gumalaw pa. At naghanda si Ye Tianyo ng kanyang blade para tulungan ang mga kasamahan niyang disipolo. At hinanda niya na ang Crescent Moon Knife Technique. At maya-maya pa, pinakawalan na ni Ye Tianyo ang kanyang atake. At nawasak niya ang yelo sa harapan niya. Habang sumisigaw sila nasaksihan naman nila ang atake ni Ye Tianyo. At nailigtas na nga ang mga disipolo sa panganib. Nagbuntong hininga na lang si Ye Tianyo at nasabi na lang niya na napakadelikado ang hinarap nila kanina. De naman nagsalita si Gu Xuanchen at nagmamasid lang ito sa kanila at sa paligid. Namangha na lang sila sa ipinakita ni Ye Tianyo na atake at ito pala raw ang dahilan kaya hindi pa ito natatalo sa laban. Nasabi na lang ng isang disipolo na ang formation raw ay nawasak na at naramdaman niya ang kapangyarihan ng Chalcedony sa paligid niya. At lumapag na nga sa baba si Gu Xuanchen. Sinabihan naman ni Ye Tianyo ang ating bida kung bakit ito tumakbo at napuwersa raw siya na tulungan ang mga disipolo, pero di naman siya sinagot ng ating bida at nagsalita lang ito na punta na raw sila doon. Nasabi na lang ni Ye Tianyo na itinatago lang raw niya ang kanyang tunay na lakas para malaki ang lamang niya sa East Wind, ngunit binuking siya ng ating bida. Nasabi na lang ng isang disipolo na ang lugar na ito ay napakadelikado kaya sa likod lang siya. Sinagot naman siya ng kasamahan niya na sa ngayon raw ay mag-ensayo na lang sila rito. At nakapunta na sila sa kaloob-looban ng kuweba. Nagtanong naman si Ye Tianyo kung alam ba ng ating bida kung bakit sobrang lamig rito. Ngunit hindi na nakasagot si Gu Xuanchen dahil may napansin siya doon at nanglaki na lang ang kanyang mga mata. Dahil parating na ang atake na yelo sa kanila. Naghanda naman si Gu Xuanchen na dumipensa sa paparating na mga matutulis na yelo. At pinag-aatake na nga ito nila Ye Tianyo at Gu Xuanchen. Nasabi na lang ni Ye Tianyo sa ating bida na hindi raw ito maganda dahil hindi ito pareho sa kanilang nakaharap na formation kanina. Nagseryoso naman rito si Gu Xuanchen. At nabigla naman ang ating bida sa kadahilanan muntik na siyang matamaan ng matulis na yelo. Nangamba naman si Gu Xuanchen sa kinaharap niya na atake na yelo. At sumabog na lang ito sa ating bida. Ngunit nahigop naman ni Gu Xuanchen ang enerhiya na sumabog sa kanyang paligid. Nagtanong naman si Ye Tianyo kung okay lang ba ang ating bida. Sinabihan niya kung may iba pa bang kakayahan ng formation na umaatake sa kanya.
Kaya ang formation na umaatake sa kanila Gu Xuanchen ay nagpalabas ng malaking matulas na yelo. Sa paglabas ng malaking yelo sa formation, naalerto naman sila Ye Tianyu at ang ating bida. Nasabi na lang ni Ye Tianyu na hindi na ito maganda. At parating na nga sa kanila ang atake ng formation. Nagsalita si Gu Xuanchen na panibago na naman na pangyayari ang kanyang mararanasan at sabay naghanda ito ng kanyang espada. At tumalon ang ating bida para asikasuhin ang malaking yelo. Habang papasugod si Gu Xuanchen sa yelo, nagpalabas ito ng aura ng kanyang espada at handa na itong humarap sa malaking yelo. At inatake na nga ng ating bida ang yelo at nagkahati-hati ito. Biglang may napansin ang ating bida, dahil may malaking yelo ang papasugod na sa kanya. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na malaki ito na yelo. Pasigaw na binalaan ni Ye Tianyu ang ating bida na umilag raw ito. At biglang nangamba si Ye Tianyu, dahil may parating sa kanya na malaking yelo. Napasigaw na lang siya sa lakas ng puwersa ng malaking yelo na tumama sa kanya. Napamura na lang siya sa kadahilanan nahihirapan na ito sa pagdepensa. At nadaplisan si Ye Tianyu ng yelo kaya nasugatan ang kanyang pisngi. Napaatras na lang ito sa lakas ng puwersa ng malaking yelo. At di na kinaya ni Ye Tianyu na dumpensa kaya papatumba na siya. Nakita naman ito ng ating bida kaya dali-dali niya itong pinuntahan. At nasalo naman niya si Ye Tianyu. Ngunit may nahawakan at naramdaman ng ating bida sa katawan ni Ye Tianyu. Nabigla naman si Gu Xuanchen sa nalaman niya sa kay Ye Tianyu. Dahil nasabi na lang ng ating bida si Ye Tianyu ay isa palang babae. At sabay nilayo niya ito sa mga atake na yelo. At papunta na si Gu Xuanchen sa ligtas na lugar habang bitbit niya si Ye Tianyu. Nakahanap naman ang ating bida ng ligtas na lugar kaya pinahiga niya na si Ye Tianyu doon. Sabay pinainom ni Gu Xuanchen si Ye Tianyu ng pil para protektahan ang puso ni Ye Tianyu sa kanyang mga pinsala. Nasabi na lang ng ating bida na tapos niya nang asikasuhin si Ye Tianyu kaya gagamitin niya na ang kanyang mga kakayahan para harapin ang formation doon. At pumunta na nga si Gu Xuanchen doon para harapin ang mga malalaking yelo. Sa pagpunta niya doon sinalubong naman siya ng malaking yelo. Malapit na nga tumama ang malaking yelo sa ating bida. Nasabi na lang ng ating bida na haharapin niya ito kahit eantog pa niya ang kanyang ulo sa malaking yelo. Sabay lumutang si Gu Xuanchen at ginamit niya na ang kanyang alas na teknik. At lumabas na nga rito ang mga simbolo pahiwatig handa na itong magpalabas o magsama ng bagay. At hinanda na ni Gu Xuanchen para palabasan ang malaking espada na kanyang ipang-atake. Sa pagpalabas ng ating bida ng kanyang pinalabas na malaking espada sinabi naman niya na kung may kakayahan ba ang yelo na harapin ang kanyang malaking espada na kanyang nasamon.
At malapit na nga magsalpukan ang dalawang atake. Habang sinasabayan at kinukontrol ni Gu Xuanchen ang kanyang malaking espada. At pinatama na nga ni Gu Xuanchen ang malaking espada sa malaking yelo at nagsalpukan na nga ito. Sa pagtama ng atake ni Gu Xuanchen, hinati naman niya ang yelo. Kaya nahati naman sa dalawa ang malaking yelo pero may malaking yelo pa ang kasunod. Napangiti na lang ang ating bida at naghanda ito para wasakin ang kasunod na malaking yelo. At nagkapira-piraso naman ang malaking yelo. Matapos noon di naman ni Gu Xuanchen binaba ang kanyang depensa. Nabigla naman si Gu Xuanchen. Dahil may atake naman ang parating sa kanya. Pangiting nasabi na lang ng ating bida kanina ay umaatake siya, ngayon siya naman ang dumidipinsa at mahihirapan raw siya rito. Kaya hinanda na ni Gu Xuanchen ang kanyang malaking espada. At umatake ito sa mga yelo at nagkadurog-durog naman ito. Habang nawasak ni Gu Xuanchen ang mga yelo na pasugod sa kanya, naalerto naman ang ating bida. Sa kadahilanan ang mga atake na yelo lang ang nawasak niya at ang malaking gate ay hindi niya ito nagalosan man lang. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen na wala raw itong muwang at sabay handa na naman ang kanyang malaking espada. At umatake si Gu Xuanchen sa malaking gate. At parating na nga ang atake ni Gu Xuanchen sa malaking gate. Nawasak naman ng ating bida ang malaking gate. Habang nakatayo si Gu Xuanchen doon, nakita naman ng ating bida ang tatlong bagay doon matapos niyang masira ang malaking gate. At ang tatlong bagay na yon ay pinapunta ito ni Gu Xuanchen sa kanya. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip ang bagay raw na ito ay isang ice chalcedony na may kapangyarihan ng lo at may taglay ito ng napakalamig temperatura at tumutugma o konektado rin ito sa Yin Yang Heavenly Book at kapag ginamit raw niya ito ay ang kanyang kakayahan ay lalakas at makatulong rin ito sa kanyang cultivation. Bumalik naman si Gu Xuanchen sa kinaroonan ni Ye Tianyo. At habang nandoon si Ye Tianyo, iniinda niya ang kanyang pinsala. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa katayuan ni Ye Tianyo na kahit raw pinainom niya ito ng pil na pagsamantala lang na paprotektahan ang puso nito ay kanyang pundasyon peren ay may pinsala at napinsala raw ito ng kapangyarihan ng Chalcedony. At para lang raw mailigtas niya si Ye Tianyo kailangan niya itong gawin hihihi. Habang inaasikaso ni Gu Xuanchen si Ye Tianyo bigla itong nagising. Sa paggising nito nakita niya ang ating bida. Habang tinutulungan ni Gu Xuanchen siya napansin naman ni Ye Tianyo ang ginagawa ng ating bida sa kanya. Sinabihan naman ni Gu Xuanchen si Ye Tianyo na huwag itong malikot at kailangan niya ingatan ang kanyang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Nahiya naman si Ye Tianyo rito, napasigaw na lang siya sa hiya. Pasigaw na tinatanong ni Ye Tianyo si Gu Xuanchen kung bakit niya hinahawakan ang kanyang makinis na katawan.
Nagpaliwanag naman si Gu Xuanchen na tinutulungan lang niya na magamot si Ye Tianyu sa kanyang pinsala sa kadahilanan baka magkataon hindi na ito makakahawak ng espada. Sinabi naman ni Ye Tianyu na hindi raw niya kailangan ng tulong ng ating bida sabay tumayo ito. Ngunit sa pagtayo nito ramdam niya ang sakit ng kanyang mga pinsala na natamo. At sabay hinawakan hihihi tinulungan pala ito ni Gu Xuanchen. Sinabihan naman ng ating bida na nahihirapan siyang pagalingin ito kaya makinig raw ito sa kanya kung gusto nitong makalabas ng maaga sa kuweba na ito. Sabay ginamit ito ni Gu Xuanchen habang yakap-yakap ito sa kanya. Kaya nakinig naman rito si Ye Tianyu sa ating bida habang namumula pa ito. Pero bago raw siya gamutan ng ating bida, takpan niya muna raw ang kanyang mga mata para di niya makikita ang bagay na iningat-ingatan niya ng matagal na panahon. At nagsimula na si Ye Tianyu na haburin ang kanyang damit nako naku iba na naman nirecap ko kupal yung creator nito huhuho. Pakipot na binalaan niya si Gu Xuanchen na huwag niyang hawakan ang kanyang bibingka at hindi raw niya ito pagbibigyan kahit siya pa ang gumamot sa kanya. Sinabi naman ng ating bida na wala raw siyang pakialam doon at hindi niya ito hahawakan at nasabi na lang ng ating bida sa kanyang pag-iisip na kahit natakpan ang kanyang mga mata nakakakita pa rin siya sa kadahilanan maraming taon niya na natutunan ang celestial eyesight na ko iba talaga bida natin mga lods. At habang ginagamot ng ating bida si Ye Tianyu, kumikinang naman ang ating bida huhuho. Matapos gamutan ni Gu Xuanchen si Ye Tianyu nagpasalamat naman ito sa ating bida. Nagtanong naman si Gu Xuanchen kung bakit nagpapanggap si Ye Tianyu na lalaki, natigilan naman si Ye Tianyu sa narinig niya. Pero sinagot naman siya ni Ye Tianyu na ang babae raw ay marami ang pinagbabawal kaya nagpanggap ito na lalaki para na rin makaiwas ito sa gulo at magawa niya ang kanyang ninanais. Galing raw siya sa maliit na pamilya na Ye family at ang kanya raw pamilya prioridad nito ang kanyang kapatid na lalaki kaysa kanya sa kadahilanan siya ay babae. Para lang siya makatakas sa kanyang masamang kinaharap o masalimot na buhay nagpanggap siya na lalaki. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen ang bayani ay hindi nagbase sa kasarian at saan ito galing dahil kapag malakas ito titingalain ito nila. Nabigla naman rito si Ye Tianyu at nasabi niya rin sa ating bida na ang isang bayani ba raw ay hindi na nagbabase sa kanyang kasarian. Iniba naman ni Gu Xuanchen ang usapan at nagsabi ito na ang kanilang pagsusulit ay hindi pa natapos kaya nagmungkahi ito na mag-ensayo na lang sila ni Ye Tianyu rito para pamatay oras lang. Punta naman tayo sa labas ng kuweba, nagsabi ang isang elder na may nakalabas na naman na disipolo. At nakita na nga nila ito at nasabi na lang ng isang disipolo sa kanyang master na umangat raw ang kanyang realm at nasa late stage extreme na raw siya ngayon.
Habang hinahawakan ng kanyang master nasabi na lang ng isang disipolo na limang araw raw siya doon at siya ay nahirapan. Sinabihan naman siya ng kanyang master na okay lang yun at ang mahalaga raw ay may natutunan siya. Nag-alala naman ang dalawa at nasabi na lang ni Elder Tianfeng sa kay Elder Chanmo na kailan raw makalabas si Gu Xuanchen at Ye Chanyu at huli na ba itong lalabas sa kuweba. Sinagot naman siya ni Elder Chanmo na kahit raw malakas ang ating bida sa labanan isa pa rin itong Extreme Realm at ang history ng kanilang Nine Heaven Sect raw ay twelve days lang ang kinakaya ng disipolo sa lamig doon at ito'y may cultivation na Extreme Realm bago ito lumabas. At ito raw ang kanilang salukuyan na Sect Master na nagtagal sa kuweba ng twelve days noon. Nasabi na lang nila na kahit raw may talento ang ating bida nag-alala pa rin sila dahil sampung araw na ang lumipas hindi pa rin ito lumalabas. Gumabi man, umaraw, o sumikat ang araw, naghihintay naman sila sa paglabas ng mga disipolo doon at maya-maya pa may lumabas naman na dalawang disipolo doon. Sinabi naman ng isang disipolo na ginagawa raw niya ang kanyang makakaya. Sinagot naman siya ng kanyang master na okay lang raw basta nakalabas ito ng ligtas. Nagsalita naman ang isang elder na sampung araw na raw ang nakalipas at sila na lang dalawa ni Gu Xuanchen at Ye Chanyu ang nasa loob at baka raw may nangyari na sa kanilang dalawa doon. Kinalma naman siya ni Elder Chanmo at maghintay pa raw sila. Nagsabi na ang isang elder na eleven days na raw ang nakalipas at malapit na nito malampasan ang araw na paglabas ng kanilang sect master kaya nag-alala rin si Elder Tianfeng at nasabi na lang niya baka may masamang nangyari na sa loob ng kuweba. Kaya nagdesisyon si Elder Chanmo na pumasok na sila doon para malaman nila ang nangyayari sa loob. At dali-daling pumasok na ang mga elder sa loob ng kuweba. Nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na sa isang daang taon isang bises lang siya makakakita ng hinyo kaya pagsisihan niya kapag mamatay ang ating bida doon. Biglang napahinto si Elder Chanmo dahil meron itong napansin. At ito ay si Ye Chanyo na dahan-dahan na papalabas sa kuweba. Sinabi naman ni Ye Chanyo na siya ito at sinabi niya rin sa mga elder na okay lang raw siya. Nasabi na lang ni Elder Chanmo na babae pala si Ye Chanyo at nasabi na lang ng isang elder kung paano raw ito nangyari. Sinabi naman rito ni Ye Chanyo na tanungin lang raw siya ng elder sabay kindat. Pahabol pa niya na gusto niyang magkaroon ng panibagong katauhan at nagtanong rin siya na kung tatanggap ba ng babae ang Nine Heaven Sect. Sinagot naman ito ni Elder Chanmo na wala raw rule na pinagbabawal sa kanila ang babae sa sect nila kaya e-report na lang niya mamaya sa sect master. Natigilan naman si Elder Chanmo at may naalala ito at sabay nagtanong ito kay Ye Chanyu kung bakit ito mag-isa at saan na raw ang ating bida. Sinagot naman ito ni Ye Chanyo na pinalabas na siya ni Gu Xuanchen kaya siya lang ang lumabas at ang ating bida raw ay nasa loob at nag-iinsayo pa ito doon.
Nabigla naman sila sa nalaman nila at nasabi na lang ni Elder Chanmo na mas malakas pa ba si Gu Xuanchen kaysa kanilang sect master. Bumalik naman sila sa labas at naghintay sila doon at nagsalita ang isang elder na twenty days na raw ang nakalipas. Nag-alala naman si Elder Tianfeng sa kadahilanan twenty days na ang nakalipas kaya nasabi na lang niya na baka namatay na ang ating bida. Nasabi na lang ni Elder Chanmo na hindi niya na kayang maghintay ng matagal kaya dapat na nilang puntahan ang ating bida. Bigla naman yumanig ang tinatayuan nilang lugar at nasabi na lang nila na kung ano na raw ang nangyayari. Nasabi na lang ni Elder Chanmo na lumindol at nagtaka ito. Biglang tinuro ng isang elder ang napansin niya sa kuweba. At lumabas ang formation na lagusan doon. Nasabi na lang ng isang elder na kung saan ba galing ang formation na yon. Nagtanong naman si Elder Tianfeng kung ano ba raw ang nangyayari, sinagot naman siya ni Elder Chanmo na ang kuweba raw ay nag-collapse. Nabigla naman sila sa narinig nila na nag-collapse ang kuweba. Nangamba naman si Elder Chanmo sa kadahilanan sa record raw ng sinaunang panahon na kapag raw nag-collapse ang kuweba hindi na ito magagamit pa, pero bakit raw nagkaganito ito dahil nagpadala siya doon ng disipolo at makalipas pa daw ng isang daang taon bago ito mag-collapse. Pasiga na sinabi ni Elder Chanmo na protektahan raw nila ang kanilang mga sarili. Sinang-ayunan naman ito ng mga elder. At ramdam nila ang puwersa doon at napatikip na lang sila sa lakas ng puwersa. At ang osok doon sanhi ng malakas na puwersa ay pawala na. Napatanong na lang sila kung bakit nahinto ang lindol rito, at lumabas na nga ang ating bida sa kuweba at papunta na ito sa kanila. Nagsalita si Gu Xuanchen na comfortably raw siya doon. Nabigla naman sila dahil si Gu Xuanchen ay nakalabas na at nahigop pa niya ang kapangyarihan ng Chalcedony ng Cold Jade Cave. Nasabi na lang ni Gu Xuanchen sa kanyang pag-iisip na minamaliit niya raw ang top forces ng Sacred Domain at hindi niya inaasahan na may malaki pala itong background at sa pagpunta niya doon sa kuweba na tulungan siya nito na maintindihan pa niya ng lubos ang Yin-Yang Heavenly Book. Nagtanong naman si Elder Chanmo kung okay lang ba si Gu Xuanchen, sinagot naman siya ng ating bida na okay lang raw siya. Sinabi ng isang elder na tingnan raw nila yun at sabay turo doon. Nasabi na lang nila na hindi lang na-absorb ng ating bida ang Chalcedony ng Cold Jade Cave na refine niya pa ito. At gulat na sinabi nila na ito ay against the heaven. Inutos naman ni Elder Chanmo sa mga elder na i-report raw nila ang nangyayari sa ating bida sa kanilang sect master.